Ang daming tao. Ay, si ano? SpongeBob. Ay. Si Patrick, nakita ko. Ah, nandito ko pala nagtatago, Patrick, ah. Dito tayo sa Eastwood City. Okay, pasok tayo sa Eastwood City. Tingnan natin. Iyon. Eastwood, o, diba? Yan ang Eastwood. Maliwanag ang buhay sa Eastwood. Yan lang, wag lang mag-traffic. Kasi minsan traffic dito eh. Iyon. Okay, tuloy-tuloy naman kahit papano. Okay, Eastwood City. Kaliwa tayo. Kaliwa tayo dito. Huwag na nating pasukin yun. Opya. Ginugulat mo naman ako, kuya. Yeah, dito tayo sa Eastwood. Eastwood City. O, diba? Eastwood yan. Ah, maganda rin dito magmasyal. Diba? Oh, ang ganda mamasyal dito. Ayun oh, wow, ang ganda ng tambayan. Ang daming tao. Ay, si ano? SpongeBob. Ay. Si Patrick, nakita ko. Ah, nandito ko pala nagtatago, Patrick, ah. Ikaw ah. Kita ko si Patrick. Patrick ng SpongeBob. Eastwood Mall. Meron, Eastwood Mall. Ito tayo sa Eastwood pa rin tayo. Okay. <clears throat> Okay, tawiran siguro. Kaya medyo traffic. Yan, ito ang Eastwood. Ganda rin gumala dito.
Eastwood, dami rin tao. Kita mo yan? Yan o. Wow, ang laki naman nila. Ang laki ng mga kuya guard. Saint. Ah, may simbahan pala dito. Eastwood City. Palabas na tayo. Palabas na tayo ng Eastwood City. Tara tayo. You're the only reason. Mm-hmm. Okay, maraming salamat sa panonood. Peace!